A day in my life as an OFW. Ngayon, andito ako sa Tiong Bahru. Pupunta ako sa Bukit Merah dahil ipapagawa ko ang salamin ko dahil medyo nanlalabo na ang mata ko. Dito lang ako. Ayokong magmadali kasi may oras pa naman. Ito siya. Ito ang Tiong Bahru. Iba't ibang klase ng tao makikita mo, iba't ibang race. So, papunta ako sa Bukit Merah, kaya sa kanan ako. Kapag pupunta ka ng Tiong Bahru Plaza, sa kaliwa. Ayan na. Palabas na ako. Diyan nagta-top up ng EZ-Link kapag ubos na. Guardian. Pag-akyat dyan, yung bus stop. Tiong Bahru. Matagal din ako natira dito sa Bukit Merah. Halos maybe 6 years. Kaya kabisado ko itong lugar na ito. Masaya dito kasi malapit sa lahat. Bus stop, Tiong Bahru Plaza, madaming bilihan. Tingnan niyo na lang yan. Ang dami-daming bilihan. May bakery, may bilihan ng card, may tea. Ayun, doon ako sasakay doon sa bus stop na yun. Bus 16 or bus 851. Sana madali lang para hindi ako mag-antay ng matagal. Pagbaba ko, ayun na agad. Malapit na. So, i-check ko muna kung ilang minuto pa darating ang bus para alam natin.
Ala, 851 just arrived. Ang bus 16 pa. Pero minsan yung arrive, hindi pa nag-a-arrive. Ay, ang tagal pa ng bus 16. O sige, dito muna ako.